Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Sa isang kalye sa barangay Sementadong Kalsada, naninirahan ang isang matandang lalaki na nagngangalang Mang Jose. Sa kanyang tahanan, laging may pangisi at panlalait na maririnig mula sa kanyang mga labi. Araw-araw nagagalit siya sa mga taong dumadaan sa harap ng kanyang bahay at walang humpay ang kanyang pagmumura at pananakot. Isang araw, habang siya ay naglilinis ng kalye sa harap ng kanyang bahay, bigla na lamang siyang nagtawag ng pansin sa isang binatang naglalakad kasama ang kanyang aso. "Hoy, bawal yan dito! Baka bumaho at dumumi ang daan!" sigaw ni Mang Jose. "Parang iyo ba yung kalsada?" Bulong ng binata sa sarili at dali-dali na lamang ito umalis sa harap ng bahay ni Mang Jose. Marami pang pangyayari kung saan hindi nagbabago ang ugali ni Mang Jose. Paulit-ulit niyang pinagmumura at pinapaalis ang sinumang dumadaan sa harap ng kanyang bahay. Ngunit isang araw, nang lumabas ang kanyang tagapag-alaga upang humingi ng tulong, walang tumugon sa kanyang sigaw. Tinignan lamang siya ng mga kapitbahay at ni isa walang lumapit. Bagkus, meron pang nagsabing, "Manang, hayaan mo na siya, pabigat na lamang yan." Sa bandang huli, nagpumilit ang tagapag-alaga na buhatin si Mang Jose patungong ospital. Ngunit kahit sa pagpilit niya, hindi na ito nagising. Sa huli, ang taong dating palaging nagsasalita ng masama sa iba ay natagpuang walang buhay sa sahig ng kanyang sariling tahanan. At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.